Aries, ang pahiwatig ngayong araw, sa transaksyon ngayong araw, ay pag-iingat, ang iiwasan ng padalos-dalos o mabilis na pagpapasya sa usaping pera at relasyon. At may dalang swerte naman ang pagsisikap sa mga transaksyon na nauna na alam mong makikinabang ka ay maaaring mapansin ng kausap ang iyong gusto, kaya huwag palampasin ang pagkakataon. At tagumpay ka naman sa mga kapatid kung mayroon kayong usapan, nab kung magiging maunawain at mahinahon at maingat sa pakikipag-usap. Ang pahiwatig sa iyong pera ay maging maingat sa paggastos, lalo na kung may balak kang mamuhunan o bumili ng mamahaling bagay. Mas mainam na suriin muna ang iyong budget bago gumawa ng desisyon. Kung may transaksyon ka sa pera ngayong araw, tiyakin mong ito ay may kasamang kasulatan, upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan sa hinaharap. Sa iyong trabaho, ay isang mahalagang oportunidad ang maaaring dumating sa iyong trabaho. Huwag palalampasin ito, ngunit tiyakin mong handa ka sa mga responsibilidad na kaakibat nito. May ilang kasamahan na maaaring hindi sumang-ayon sa iyong ideya, kaya dapat maging maingat ang komunikasyon upang makuha ang suporta ng iba. Sa pagmamahalan, ngayong araw, maaaring magkaroon ng hindi inaasahang usapan sa iyong relasyon. Mag-ingat sa mga salitang bibitawan, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang maging maunawain ay nararapat na ugali ngayong araw, tungkol sa pag-iibigan. Aries, ang kaibigang zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, red at orange. Masuswerteng numero, number twenty-seven, number fourteen, at number twenty. Ang kahulugan, ang kulay red ay sumisimbolo ng enerhiya at tapang, habang ang kulay orange ay nagdadala ng kasiglahan at kagalakan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa mga bagong proyekto, pakikipagsapalaran, at personal na paglago. Taurus. Ayon sa iyong gabay, ngayong araw, ng transaksyon ngayong araw ay pag-iingat, huwag basta magtiwala sa alok na mukhang napakaganda upang maging totoo. At may dalang swerte, ay maaring makatanggap ka ng magandang balita tungkol sa isang pinansyal na usapin. At pwedeng may tagumpay ang pagsusumikap mo sa sa transaksyon na matagal mo nang ginagawa, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong tahanan ay iwasan muna ang mga bisita na makapasok sa iyong bahay, dahil chismis at pagkuha ng iyong swerte lang ang nais nila. Sa iyong pera, may darating na pera o magandang oportunidad sa negosyo, ngunit tiyakin mong alam mo ang bawat detalye bago magdesisyon. Iwasan ang labis na paggastos sa mga bagay na hindi naman kinakailangan upang maiwasan ang panghihinayang sa bandang huli. Sa trabaho, may paparating na oportunidad na maaaring magbukas ng mas magandang landas para sa iyo. Kung may binabalak kang proyekto, ngayon ang tamang oras upang simulan ito. Mag-ingat lamang sa mga taong maaaring magpakita ng inggit o di magandang intensyon. Sa pagmamahalan, ay may posibilidad na magkaroon ng pagsubok sa iyong relasyon, ngunit ito ay malulutas kung magiging bukas ka sa komunikasyon. Nang walang moalang positive energy sa pag-iibigan, Taurus. Ang kaibigang zodiac sign ay Virgo, masuswerteng kulay, berde at kayumanggi. Masuswerteng numero, number twenty-three, number ten, at number fifteen. Ang kahulugan, ang kulay green ay sumisimbolo ng kasaganaan at kalikasan, habang ang kulay brown ay nagdadala ng katatagan at pagiging praktikal. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng balanse sa buhay, kasaganaan sa material na bagay, at matatag na relasyon. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, kung may transaksyon, ay pag-iingat, ingatan ang pakikitungo sa mga taong hindi mo palubusang kilala, lalo na sa usaping pinansyal. At may dalang swerte naman, ang pagiging madiskarte mo ay maaaring magbunga ng bagong oportunidad. At pwede kang maging tagumpay, ang isang matagal mo nang gustong abutin ay maaaring masimulan ngayong araw. Ayon sa iyong gabay. At sa pera, o sa iyong pinansyal, ay maaaring may pagkakataon kang kumita ng extra ngayong araw, ngunit pag-isipan itong mabuti bago pumasok sa anumang kasunduan. Iwasan ang pabigla-biglang desisyon lalo na sa negosyo o malalaking gastusin. Sa pagmamahalan o pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng emosyonal na kalituhan. Kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong karelasyon, mas mabuting pag-usapan ito ng mahinahon. Para nang tuloy-tuloy ang mga pangarap sa pag-iibigan. Sa iyong trabaho, may mga pagbabagong maaaring mangyari. Maaaring may isang hindi inaasahang proyekto na ibibigay sa iyo, kaya maging handa at huwag matakot sa bagong maibibigay sa iyo. Ang pagpapakita ng kasipagan at katalinuhan ay maaaring magdala ng positibong resulta.
Gemini. Ang kaibigang zodiac sign ay Libra, masuswerteng kulay, yellow at blue. Masuswerteng numero, number thirty, number eight, at number twelve. Ang kahulugan, ang kulay yellow ay sumisimbolo ng talino at komunikasyon, habang ang kulay blue ay nagdadala ng imahinasyon at espiritualidad. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa pakikipag-ugnayan, pagkamalikhain, at personal na ekspresyon. Cancer. Ayon sa iyong gabay ngayong araw, ang naaayon na transaksyon ngayong araw ay pag-iingat, maging maingat sa mga kasunduan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. Basahin munang mabuti ang mga dokumento bago pumirma. Pero mas mainam na sa mga kapamilya muna makipag-deal dahil nasa kanila ang iyong naaayon na swerte ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan, ay maglaan ng oras upang pangalagaan ang iyong katawan. Ang sobrang pagod ay maaaring magdulot ng stress at kawalan ng sigla. Siguraduhin ding nakakakuha ka ng sapat na tulog at tamang nutrisyon. Iwasan ang mga pagkain o inuming maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa iyong kalusugan. Sa iyong pera, ay mag-ingat sa mga hindi inaasahang gastusin. Bagaman may pumasok na dagdag na kita, mainam na ilaan ito sa mas mahahalagang bagay. Iwasan ang mga impulsibong pagbili, at mas pagtuunan ng pansin ang pag-iipon o pag-invest sa isang siguradong oportunidad. Sa trabaho, maaaring may darating na alinlangan o pagsubok na susubok sa iyong pagiging matyaga at determinasyon. Huwag panghinaan ng loob, dahil ang iyong pagsisikap ay mapapansin ng mga nakatataas. Kung may hinihintay kang sagot patungkol sa isang oportunidad, maging matyaga at handa sa anumang resulta. Sa pagmamahalan, ngayong araw, maaaring maramdaman mong mas malalim ang iyong pangangailangan para sa pagmamahal at atensyon mula sa iyong minamahal. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang panahon upang buksan ang puso at linawin ang anumang hindi pagkakasunduan. Para sa mga single, isang taong matagal mo nang kilala ang maaaring magpakita ng interes. Pakinggan ang iyong damdamin, ngunit huwag magmadali sa paggawa ng desisyon. Cancer. Ang kaibigang zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, white at silver. Masuswerteng numero, number twenty-nine, number seven, at number sixteen. Ang kahulugan, ang kulay white ay sumisimbolo ng kadalisayan at kaliwanagan, habang ang kulay silver ay nagdadala ng emosyonal na balanse at proteksyon. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa pamilya, emosyonal na relasyon, at intuition.
Leo, ayon sa iyong gabay, kung may schedule ka transaksyon ngayong araw, ay pag-iingat, maging mapanuri sa mga taong lalapit sa iyo na may dalang alok o kasunduan. Hindi lahat ng ngiti ay may dalang mabuting hangarin. Mas okay pa sa iyo na puntahan ang malayo na deal sa ngayong araw, dahil may malalaman ka doon na pakinabang sa iyo es hinaharap, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay maging matitiya sa pagmamasid dahil pwede kang makakita na dapat nang iayos o nararapat nang itama. Sa trabaho, isang magandang pagkakataon ang maaaring dumating sa iyong karera. Maaaring isang proyekto ang ipagkatiwala sa iyo, kaya gamitin ang iyong likas na kakayahan upang ipakita ang iyong husay. Huwag matakot na ipahayag ang iyong mga ideya, dahil maaaring ito ang maging daan upang makuha ang tiwala ng mga nakatataas. Sa pagmamahalan, ay may hatid na sigla at saya ang araw na ito pagdating sa iyong buhay pag-ibig. At pwedeng makagawa ng masayang pag-iibigan sa gabi, na magdudulot ng positive energy ng swerte sa inyong dalawa, at aalis ng mga bagay na pangamba. At kung ikaw ay single, may posibilidad na makilala mo ang isang taong magbibigay ng inspirasyon sa iyo. Leo, ang kaibigang zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, gold at pink. Masuswerteng numero, number thirty-one, number nineteen, at number ten. Ang kahulugan, ang kulay gold ay sumisimbolo ng karangyaan at tagumpay, habang ang kulay pink ay nagdadala ng kasiglahan at kagalakan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pamumuno, ambisyon, at personal na tagumpay. Virgo, ang pinapahiwatig sa iyo ng gabay, kung transaksyon ngayong araw ay pag-iingat, iwasan ang pagpapasya ng mabilisan lalo na kung may kinalaman sa malalaking pagbabago sa iyong buhay. Pag-isipan muna ang bawat hakbang bago magdesisyon. At kung may usapan, kayo ng mga kamag-anak ay naaayon na iyong puntahan dahil balang araw ay pwede kayong magkasama sa pagnenegosyo, ayon sa iyong gabay. Sa iyong kalusugan, ay panatilihin ang balanse sa iyong pang-araw-araw na gawain. Huwag pabayaan ang iyong katawan sa kabila ng iyong abalang schedule. Maglaan ng oras para sa pahinga at gawing bahagi ng iyong routine ang tamang pagkain at ehersisyo. Sa iyong pera, ay maging maingat sa paggastos ngayong araw. Bagaman maaaring may dumating na magandang oportunidad sa pananalapi, tiyakin mong ito ay pinag-isipan at hindi isang pabigla-biglang desisyon. Iwasan din ang pagpapautang kung hindi ka sigurado sa kakayahan ng iba na magbayad.
Sa trabaho, ay maaaring may kasamahan kang lumapit sa iyo para humingi ng tulong o payo. Maging handa kang makinig at magbigay ng suporta, ngunit siguraduhin hindi maaapektuhan ang iyong sariling responsibilidad. Kung may bagong proyekto, pagtuunan ito ng pansin at gawin ang iyong makakaya. Virgo, ang kaibigang zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay, red at green. Masuswerteng numero, number five, number fourteen, at number twenty-three. Ang kahulugan, ang kulay red ay sumisimbolo ng katatagan at pagiging praktikal, habang ang kulay green ay nagdadala ng kasaganaan at kalikasan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng kahusayan sa trabaho, kalusugan, at serbisyo sa iba. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, kung may mga transaksyon ngayong araw ay kailangang mong gawin, lalo na sa usapin ng pera o kasunduan, mas mainam kung ito ay pag-aaralan mong mabuti bago pumirma o magbigay ng iyong desisyon. Iwasan ang pabigla-biglang pagsang-ayon sa isang alok nang hindi mo ito lubusang naiintindihan. At iwasan mo muna ang deal sa dalawa, ang kasarian, dahil mahihirapan kayo magkasundo ngayong araw, ay sa iyong gabay. Sa pera o larangan ng iyong pananalapi, ito ay isang araw ng maingat na paghawak ng iyong pera. Kung may balak kang mamuhunan o bumili ng isang mahalagang bagay, siguraduhin mong nasuri mo ng mabuti ang lahat. At iwasan ang biglaang paggastos sa mga bagay na hindi mo naman lubos na kailangan, upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Para sa may negosyo, maaaring may dumating na bagong kliyente o oportunidad na makakatulong sa paglago ng iyong kabuhayan. Sa trabaho, ay may magandang oportunidad na maaaring dumating sa iyo, ngunit kailangan mong magpakita ng determinasyon at tiyaga upang ito'y tuluyang mapasakamay mo ng maayos. Pag-isipan mo itong mabuti at huwag padalos-dalos sa pagdedesisyon. Sa pag-ibig, ngayong araw, may posibilidad na maranasan mo ang mas mataas na antas ng emosyonal na koneksyon sa iyong minamahal. Kung may hindi pagkakaunawaan noon, ito ang tamang panahon upang mag-usap ng masinsinan at ayusin ang anumang gusot. Dahil magsasayang ang mga pangarap kung may natatagong galit sa iyong puso. At pangkalahatang payo, ang araw na ito ay maaaring magdala ng ilang pagsubok, ngunit kung magiging maingat ka sa iyong mga desisyon, malalagpasan mo ito ng may kasiguruhan. Magtiwala sa iyong kakayahan, at huwag mag-atubiling humingi ng payo mula sa mga taong may mas malawak na pananaw.
Libra, ang kaibigang zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, blue at pink. Masuswerteng numero, number six, number fifteen, at number twenty-four. Ang kahulugan, ang kulay blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at balanse, habang ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa relasyon, pakikipagtulungan, at estetika. Scorpio, ayon sa iyong gabay, kung may transaksyon o deal, ay unahin ang nakabinbin ng alam may tagumpay sa iyong dapat gawin, pero kung ikaw ay may negosasyon o kasunduan na kailangang tapusin sa mga kapatid o kamag-anak, siguraduhin mong naiintindihan mo ang lahat ng nakasaad sa napag-usapan, at huwag magpadala sa madaliang desisyon na maaaring magdala ng hindi magandang resulta sa hinaharap. Ang pinapahiwatig. Pagdating sa pera, ito ay isang araw ng pagiging mas maingat. Kung may balak kang pumasok sa isang kasunduan o bumili ng isang bagay na may malaking halaga, siguraduhin na pag-isipan mo ito ng husto. Sa trabaho, maaaring magkaroon ng ilan na susubok sa iyong pasensya at kakayahan. Huwag matakot na ipahayag ang iyong opinyon, lalo na kung ito ay makakatulong sa ikabubuti ng inyong gawain. Ang pagiging masipag at matyaga ay maaaring magdala sa iyo ng isang mahalagang oportunidad sa darating na mga araw. Sa pag-ibig, ay maaaring dumaan ka sa isang emosyonal na sitwasyon ngayong araw. Kung mayroong hindi pagkakaunawaan sa iyong relasyon, subukang magbigay ng espasyo para sa mas malinaw na komunikasyon. Mas okay na ikaw na ang unang magbigay para malutas ang suliranin. At ang pangkalahatang payo, ang araw na ito ay nangangailangan ng tamang diskarte at mahinahong pag-iisip. Huwag hayaang manig ang emosyon sa iyong mga desisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa trabaho at pananalapi. Maging matyaga at siguraduhin, ang lahat ng hakbang na iyong gagawin ay may maingat na pagsusuri. Scorpio. Ang kaibigang zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng kulay, white at red. Masuswerteng numero, number four, number thirteen, at number twenty-two. Kahulugan, ang kulay white ay sumisimbolo ng misteryo at kapangyarihan, habang ang kulay red ay nagdadala ng enerhiya at passion. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagbabago, intensyon, at malalim na emosyon.
Sagittarius, ang pinapahiwatig, ang mga transaksyon ngayong araw. Kung may mahalagang transaksyon kang gagawin, tulad ng paglagda sa isang kasunduan o pagbili ng isang ari-arian, siguraduhin ito ay iyong napag-aralan ng maigi. Iwasan ang pabigla-biglang desisyon na maaaring magdala ng hindi kanais-nais na resulta. At laging unahin na may konsulta ka sa mga minamahal, sa ibang deal na gagawin ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay mas mainam na tanggapin ng masaya ang kamag-anak, kung sila ay dadalaw sa iyo dahil good vibes ng swerte ang kanilang maibibigay sa pamamahay. Sa trabaho, ang araw na ito ay maaaring magdala ng bagong swerte sa iyong trabaho. Ang pagiging maagap sa iyong mga gawain ay makakatulong upang maiwasan ang anumang problema at pag-asenso ang resulta. Kung may pagkakataon kang ipakita ang iyong kakayahan, huwag mag-atubiling gawin ito, para tuloy-tuloy ang pag-asenso na pangarap. Sa pag-ibig, may posibilidad na maramdaman mo ang pangangailangan ng pagbabago sa iyong buhay pag-ibig. Kung nasa isang relasyon, subukan mong pagbigyan ang iyong kapareha ng mas maraming oras at atensyon upang mapanatili ang magandang koneksyon. Nang lalong dumaloy ang good vibes ng swerte sa inyong pag-iibigan. At pangkalahatang payo, ito ay isang araw ng pagsubok sa iyong kakayahang magdesisyon ng may katalinuhan. Maging maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin at huwag basta magpadala sa emosyon. Ang tamang diskarte at pagpaplano ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Sagittarius. Ang kaibigang zodiac sign ay Aquarius. Masuswerteng kulay, blue at yellow. Masuswerteng numero, number three, number nine, at number twelve. Ang kahulugan, ang kulay blue ay sumisimbolo ng karunungan at espiritualidad, habang ang kulay yellow ay nagdadala ng talino at komunikasyon. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa paglalakbay, edukasyon, at personal na paglago. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga bagong oportunidad, pagpapalawak ng kaalaman, at masayang karanasan sa pakikipagsapalaran. Capricorn. Ayon sa iyong gabay, ngayong araw, maaaring may bumungad na bagong oportunidad sa iyong harapan.
Ang ilang pagkakataon ay maaaring mangailangan ng mabilisang pagpapasya, kaya't pag-isipan itong mabuti bago magdesisyon. Maging maingat sa mga taong biglang lalapit na tila may magandang alok, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Ang pinapahiwatig. Ang isa pang gabay ay ang iyong sipag at tiyaga ay maaaring magbunga ng positibong resulta sa iyong trabaho o negosyo. May posibilidad na may dumating na panibagong proyekto o dagdag na kita, ngunit kasabay nito ay ang pagsubok na maaaring makaapekto sa iyong pera o pananalapi. Dapat ay iwasan ang sobrang paggastos, at maglaan ng pag-iipon para sa hindi inaasahang gastusin. Sa pagmamahalan, kung nasa isang relasyon, maaaring dumating ang araw na ito na puno ng pagsubok. Na may hindi pagkakaunawaan na maaaring lumitaw, ngunit sa mahinahong pakikipag-usap, ito ay malulutas. Dapat lang na maging maunawain. Sa iyong kalusugan, ay bantayan ang iyong katawan, lalo na ang iyong likod at kasukasuan. Maaaring makaranas ng pananakit o paninigas dahil sa labis na pagod. Maglaan ng oras para magpahinga at huwag baliwalain ang maliliit na senyales ng pagkapagod upang hindi lumala. Ang babala at payo, na pinapahiwatig, ay mag-ingat sa mga transaksyong may kinalaman sa pera, lalo na kung may pipirmahang dokumento. Maging masusing suriin ang lahat ng detalye bago sumang-ayon sa anumang kasunduan. Iwasan din ang padalos-dalos o mabilis na pagpapasya pagdating sa mga usaping emosyonal. Capricorn. Ang kaibigang zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay, black at brown. Masuswerteng numero, number eight, number sixteen, at number twenty-six. Ang kahulugan, ang kulay black ay sumisimbolo ng determinasyon at lakas, habang ang kulay brown ay nagdadala ng katatagan at pagiging praktikal. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa karera, ambisyon, at pagtatamo ng pangmatagalang layunin. Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw, ang araw na ito ay maaaring magdala ng matinding emosyon at introspeksyon. May mga bagay kang gustong baguhin sa iyong buhay, ngunit maaaring nag-aalinlangan ka pa kung paano sisimulan. Huwag magmadali, bigyan ang sarili ng panahon upang linawin ang iyong direksyon. Sa iyong pera at kabuhayan. Isang positibong balita ang maaaring dumating sa iyong career o negosyo. Maaaring makuha mo ang matagal mo nang hinihintay na pagkakataon upang umangat. Ngunit kasabay nito, may posibilidad ng kaunting pagsubok pagdating sa gastusin.
Ang tamang paghawak ng pera ay susi upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. Sa pag-ibig, ang komunikasyon ay magiging mahalaga sa araw na ito. Kung may hindi pagkakaunawaan sa isang mahal sa buhay, ito na ang tamang panahon upang mag-usap at linawin ang mga bagay-bagay. At para sa mga single, maaaring may bagong kakilala na magdadala ng saya, ngunit huwag magpadalos-dalos sa pagbibigay ng tiwala. Kalusugan. Mag-ingat sa stress at pagkapagod. Ang sobrang pag-aalala ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa iyong kalusugan, lalo na sa iyong pagtulog. Subukang bawasan ang mga bagay na nagbibigay ng tensyon sa iyo at maglaan ng oras para sa pahinga at pagpapahinga ng isipan. Ang babala para sa iyo, at payo ay maging maingat sa mga usaping may kinalaman sa trabaho. May maaaring magbigay ng maling impormasyon, kaya siguraduhin ikaw mismo ang may kontrol sa mga desisyong gagawin mo. Huwag ding hayaan ang emosyon ang magdikta ng iyong kilos, gumamit ng lohika at mahinahong pag-iisip. Aquarius. Ang kaibigang zodiac sign ay Libra. Masuswerteng kulay, blue at green. Masuswerteng numero, number four, number eleven, at number twenty-two. Ang kahulugan, ang kulay blue ay sumisimbolo ng kalinawan at inobasyon, habang ang kulay green ay nagdadala ng espiritualidad at malikhain ideya. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa pagbabago, makabagong ideya, at pagtulong sa komunidad. Pisces. Ang pahiwatig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng panibagong inspirasyon sa iyong buhay. Ang mga nakaraang pagsubok ay maaaring nagbigay sa iyo ng leksyon na magagamit mo sa hinaharap. Huwag mawala ng pag-asa sa mga bagay na tila hindi umaayon sa iyong kagustuhan, lahat ay may tamang panahon. At laging mong bigyan ng pansin ang nasasabi ng mahal o mga anak, ang pahiwatig sa iyong pera, at at pwedeng sa kabuhayan. Maaaring may hindi inaasahang gastusin ngayong araw, kaya mahalaga ang tamang paghawak ng pera. Kung may plano kang simulan na bagong proyekto o negosyo, siguraduhin na pag-aralan mong mabuti ang bawat aspeto nito. Sa trabaho, maaaring may mga pagsubok, ngunit huwag hayaang panghinaan ka ng loob. Sa pagmamahalan, o sa pag-ibig, kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaaring may pagkakataon na makaramdam ka ng pagkukulang mula sa iyong kapareha. Huwag itong hayaang lumalim, pag-usapan at bigyang pansin ang mga bagay na kailangang ayusin.
Sa iyong kalusugan, ang iyong emosyonal na kalusugan ay dapat ding bigyan ng pansin. Maaring makaranas ka ng mood swings o panandaliang lungkot. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo, tulad ng paglalakad sa labas o pakikipag-usap sa isang kaibigan. Ang pahiwatig na babala at payo ay mag-ingat sa mga transaksyong may kinalaman sa negosyo o personal na usapin. Siguraduhin na malinaw sa iyo ang lahat ng detalye bago pumasok sa anumang kasunduan. Iwasan din ang pagdedesisyon ng dahil sa bugso ng damdamin, mas mainam na pag-isipan itong mabuti. Pisces. Ang kaibigang zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng kulay, gold at white. Masuswerteng numero, number seven, number sixteen, at number twenty-five. Kahulugan, ang kulay gold ay sumisimbolo ng kalmadong emosyon at intuition, habang ang kulay white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa espiritual na paglalakbay, malalim na relasyon, at artistikong pagkamalikhain.